Good morning guys. <clears throat> Nandito na naman ako sa ano ko, uh, taniman ng palay dito sa bundok. Uh, good morning nga pala sa inyo. At para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Good morning uh, guys. Nandito na naman ako sa ano, sa maglilinis dito sa taniman ko ng palay. Uh, inaalis ko lang tong dumi, pero yung mga damo iniiwan ko kasi isprayhan ko lang ng ano yan, ng mower para mamatay sila bago ko taniman ng palay. Ganito ang trabaho ko ngayon dito guys. <clears throat> Dito sa bundok kasi nandito na ako sa Apayao. Kaya guys, sana panoorin yung ano ko, yung ginagawa ko, at para malaman nyo naman kung ano ang buhay ko rito ngayon. Ah, guys. <clears throat> Dati ako O F W, alam nyo yan. Pero ito na ako ngayon. Wala. Talagang bumalik sa dating gawain. <clears throat> Maglilinis lang para mataniman ng palay. Yan ginagawa ko, ito lang. Oh. Yan, inaalis ko lang yan. Tapos, yung matitira, susunod anuhin ko yan. Ah, isprayhan ng ano, pamatay damo. Yan. Ang inaani ko naman dito eh, hindi naman pambenta to. Pang ano lang, yung pangkain ko lang. <clears throat> Hindi binebenta. Para lang hindi ako bumibili ng palay. Ganun lang yun. Eh, hindi bumibili ng bigas. Kasi pagka magtatanim ka, eh, sigurado may aanihin ka. Kaya ganito ang ginagawa ko. Para lang hindi ako bibili ng bigas. Yan guys. Tiyaga lang. Malaki yan. Malaki yung ginagawa ko. Hanggang doon. Tapos sa kabila. Ilan araw na ako rito na ganyan ang ginagawa. <clears throat> Magandang araw sa inyo lahat guys. At maraming maraming salamat sa mga susubaybay sa aking mga video. <clears throat> Sana panatilihin nyo ang mag ano sa video ko, manood sa mga video ko. <clears throat> Tapos, yung naiipon na yan, pagka yung tag-init, susunugin ko yan.
Maraming ano yan, maraming naiipon na ano, ganyan. Tapos pagdating na tag-init, masusunog yan, susunugin ko. Ayan lang guys. Mabuti nga ngayon, meron ng pamatay damo eh, na spray. Kaya itong matitira na ito, yan ang ini-sprayhan ko. Sprayhan ko ng mower. <clears throat> Mahirap guys ang buhay dito sa probinsya. Kasi pagka hindi ka naggawa ng ganito, hindi ka nagtanim, wala. Wala kang maluluto na bigas. <clears throat> Kasi mahal ang bigas ngayon dito. Tsaka isa pa, yung wala rin pambili dahil wala naman ako trabaho. Kaya umaasa lang ako sa ganito. Ganyan ang buhay ko ngayon guys. At magandang araw sa inyo lahat, mga viewers ko. <clears throat> Sana uh, mapanood nyo itong video ko. So guys, hanggang dito na lang muna ang video kasi <clears throat> baka magsawa kayo manood pag mahaba masyado. Kaya guys, uh, please like and share, and pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video ko. Thank you guys. I love you all. Magandang hapon sa magandang umaga sa inyo. Kanina pa ako rito. Okay, thank you guys.